Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Dito maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. May 10 dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang 5 sa kanila'y hangal at ang 5'ay matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis, bukod pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam ng dating ang lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, "Narito na ang lalaking ikakasal, salubungin ninyo." Agad nagbangon ang 10 dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, "Bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan eh." "Baka hindi magkasya ito sa ating lahat," tugon ng matatalino. "Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa nagtitinda at bumili ng para sa inyo." Kaya't lumakad ang 5 hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang 5 nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipininid ang pinto. Pagkatapos dumating naman ang 5 hangal na dalaga. "Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Ngunit tumugon siya, "Sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga Katola Kids! Ngayon po ay ang ika-32 linggo sa karaniwang panahon. Sa ating mabuting balita na ang ikalawang pagdating ng ating Panginoong Hesukristo ay naihalintulad sa isang piging sa kasalan na may 10 mga kababaihan na naimbitahan na pumunta sa isang selebrasyon.
Ang unang lima ay nagdala ng lampara na puno pa ang langis, kung sa ganon ay ito ay hindi mawalan ng liwanag. Samantala, ang ikalawang limang kababaihan ay meron ngang dalang lampara, pero onti na lamang ang langis. Paandap-andap ang liwanag. Pawala-wala na dahil nga onti na lamang ang kanilang langis. So, mga Katola Kids, ano nga ba ang mensahe ng ating mabuting balita? Una, ang ating Panginoon ay malapit nang dumating. So, mga Katola Kids, ano ang inyong handa? Pagkain ba? Regalo? Hindi iyan ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus. Ang tinutukoy niya, maging handa tayo na makapiling siya sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. Opo, mga Katola Kids, ang paggawa ng mabubuti. Yon dapat ang kailangan i-prepare natin sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Dahil tatanungin niya tayo ano ba ang iyong mga naging contribution o kabutihang nagawa dito sa lupa, sa mundo natin? Kaya mga Katola Kids, huwag tayong tumulad sa ikalawang lima na kulang ang kanilang dala. Meron ngang dala pero hindi iyon sapat upang ibigay sa ikakasal. Kumbaga, ang ikinasal doon ay yung lalaki doon ay si Jesus. Ibibigay mo ay kulang, wala, kaya hindi sila pinapasok eh. Ganon din sa kaharian ng Diyos. Kailangan natin maging mabuti kung sa ganon ay handa nating makapiling si Hesu Kristo. Yan ang lagi nating tatandaan, mga Katola Kids. Ang paggawa ng kabutihan ay dapat mamayani sa ating kalooban. Araw-araw natin yan gagawin.
Kahit na marami na ang mga taong hindi sumusunod sa ating Panginoong Hesus, kailangan natin silang gawan ng paraan upang mapanumbalik natin sila sa ating Panginoon. Iyon ay isa sa mga mabuting gawain, mga Katolakids. Palaging magsimba, magdasal sa ating Panginoon upang tayo ay handa nang makapiling si Hesu Kristo. Dapat mga Katolakids, lahat tayo ay makapupunta sa langit, makakapiling si Hesu Kristo sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. At dyan nagtatapos ang aking maikling refleksyon sa linggong ito. Lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye mga Katolakids!